Hello guys, ito ang ating bagong update nga. Siya nga pala, ah, may nakuha tayong sisiw sa labas lang ng farm. Malaking farm dito sa Tanauan City, malapit sa amin dito sa Barangay Uno. Ngayon, ah, itong sisiw na to, nung pauwi na ako, nakita ko ang daming sisiw, nasa sampu ata. Ayan, nakuha ko yung sisiw na yan. May kumuha din naman. Ewan ko kung bakit nasa labas ng farm yan. Eh, sayang naman kasi mamatay kasi nasa halos nasa baba ng ano ng ng tulay. O kinuha ko yung dalawa. Yung iba naman kumuha din sila. Ayan, nakuha ko yung dalawa, parang parehas parehas ata ito lalaki. Ah, <clears throat> bali wala tayong kulungan. Nag-order tayo sa Shopee, eh, tagal dumating kaya kinancel ko na. Eh, wala pa tayong pambili ngayon ng ano, ng ng kulungan, maliit na kulungan. Kaya isinama ko lang sila, pero yan, hindi naman siya tinutukan itong <laughs> isa kong alagang manok. Uh, ayan, pinapakain sila. Mga, mga, mga malusog naman sila. Meron silang ano, mga markings. May mga markings sila. Yung sa ilong saka yung sa paa. Hindi ko alam, pero pa-comment naman kung anong klaseng ano kaya to, uh, manok to. Ano ba to? O gold ba to? O para kasing nag-gold ang kulay niya. Pag lumaki to, parang gold siya. Yan, malulusog naman sila. Ewan ko lang, pero parang parang ano, lalaki, parang lalaki lahat uh, yung dalawang ito eh. Yan ang aking ano, uh, sweater roundhead. Mm. <clears throat> Galit na ang asawa ko kasi bakit daw iniisip ng asawa ko eh yung sisiw na yan binili ko na naman. Hindi naniniwala na napulot ko lang yan. Eh, galing ng farm, sayang naman. Ayan o, malulusog na. <laughs> Dati, ano yan, pina, pinainom ko lang ng Ambroxetol kasi ilang araw na atang hindi nakain. Tapos parang uh, mahihina. Eh, nung pinainom ko ng Ambroxetol tapos pinakain ko, yan, maliliksi na. Uh, yan ang kanilang mga markings. Ayan o, sa, yan o, yan ang markings nila. Hindi ko alam kung pure breed ba to, pero parang, ewan ko, sana pure breed para mas maganda. Di, di ako marunong eh kung pure breed to eh. Ayan, may marking sila sa paa, dalawa. Itong, itong isa, dalawa. Dalawa ang butas sa paa. Saka sa kabilang ilong. Yung isa naman, yan. Ayan, yung mukha nila. Oh. Oh.
Yung isa, yung isa, ah, bali isang butas lang yung meron sa ano niya, sa paa. Isang butas lang ano sa paa. Yan oh, para sila ng ano, ng markings sa ilong, medyo malabo. Ayan. Ayan ang markings nila. Tapos, yan, isa lang. Sa kabila naman. <clears throat> Yan ang markings nila. Yan, pala, may bago na naman tayong sisiw na palalakihin. Ayan, galit na ang asawa ko eh. <laughs> Eh, sayang naman. Eh, mahirap bumili ng ano, ng mga sisiw sa mga farm. Kilalang farm din naman to, yung farm na nakuhaan ko nito. Eh, swerte nga, nadaanan ko lang. So, paano yan lang po ng ating update ngayon. Uh, update ko kayo pagka lumaki na to.